Ano kaya masarap luto sa baka? May idea ka ba?
Yon, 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 yon. For today's video, mga tol, magluluto na naman tayo ng masarap na ulam. Beef broccoli nga pala. Tara.
Broccoli? Alam mo na, ah.
Buti nga nagmura yung broccoli sa palengke, mga tol, eh, 100 per kilo. Pero itong nabili ko, tol, na isang bouquet ng broccoli is halagang 70 pesos lang. Ayos na rin naman. Saktong-sakto lang sa amin to, mga tol. So ayan, tol, tinanggalan ko na siya, tol, ng dahon. Bali, mga tol, hindi ko pala itatapon yung dahon dahil gagamitin natin siya mamaya sa ating pagluluto. Yung mga tangkay ng broccoli, mga tol, pwede mo din siya ihalo dun sa ating lulutuin na beef broccoli. Pilian nyo lang, tol, yung malambot na part ng stem ng broccoli para at least alam nyo pwede nyo makain sa hindi, di ba?
Karamihan kasi sa atin ito tinatapon to yung ganito, mga tol, eh. Ito, pwede mo kainin. Ganito yung mga ginagawa talaga ng mga Chinese, tol, eh. Hindi tinatapon yung ganito, yung stalk.
Ito nga pala yung part na sinasabi ko na pwede mo na siyang kainin, mga tol. Bali, tinanggal ko lang, tol, yung mga matigas na part, tapos yung pwede makain, mga tol, ginayat ko lang din ng ganyan. Yung maliliit lang, mga tol, para saktong-sakto lang.
Tapos to, tol, yung mga dahon, pwede natin gamitin yan. Tanggal natin, tol, yung dahon. Ganyan. Tapos, yung mga stalk, pwede pa ulit natin gamitin yung hiwain ko lang, tol, ng ganito kalalaki, oh. Ayan.
Nagdikdik na rin pala ako ng bawang, mga tol. Mga tatlong pirasong bawang lang, tapos hiniwa ko na rin, tol, ng ganyan. Tapos isang pirasong red onion, mga tol. Chinek ko na rin pala, tol, yung baka natin kung malambot na. Ayan, tol, tatanggalin ko yung takip.
Yun, check natin kung malambot na. Pwede na yan, tol.
Bali, nagpainit na pala ako ng lumang wok, mga tol. Napakatagal ko na palang hindi nagagamit to, kaya ganyan pala itsura niyan. Inuna ko muna gisahin, tol, yung baka natin. Tapos nilagay ko na rin pala, tol, yung bawang pati sibuyas. Sinunod ko na rin pala, tol, yung tangkay ng broccoli natin, yung matitigas na part para at least sumabay dun sa pagkalambot ng ating baka. Ayan, tol, tinostos ko lang. Medyo matigas nga, tol, yung tangkay, yung stalk ng ating broccoli, kaya, tol, inuna ko na siya lutuin. Timplahan ko lang pala yan, tol, ng oyster sauce, tapos maglalagay rin din ako ng kaunting toyo, mga tol. Tansyahan na lang yan, tropa. Tinimplahan ko na rin pala, tol, ng paminta, tapos naglagay rin pala ako ng isang kutsarang asukal, sesame oil, mga tol, tansyahan na rin pala yan. Tapos pakuluan lang natin, tol, ng mga ilang minuto hanggang lumambot lang, tol, yung tangkay o stalk ng broccoli. Tapos, tol, ihalo natin, tol, yung mismong broccoli, di ba? Ayos na ayos na. Pwede rin pala kayo maglagay ng slurry dito, mga tol, para mas malapot yung sauce na gusto nyo, di ba? Tapos naglagay na rin pala ako, tol, yung dahon mismo ng broccoli natin. At ayun na nga, mga tol, pag umabot ka nga pala sa part ng video na to, pa-comment down below naman saan ka parte ng mundo, parte ng Pilipinas, para mabati naman kita sa mga next vlogs ko, di ba? Another dish na naman tayo, mga tol. At syempre, pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page, mga tol. Hindi ko na nga napigilan, mga tol, kakain na lang pala ako dito. Tapos ayun, nirap!